Nang maglaon, naiiwang nag-iisa si Hayek, sumandal siya sa isang pader, tinitiyak ang sarili na tama ang ginawa niya. Naniniwala siya na para matapos na ang lahat, dapat niyang putulin ng tuluyan ang kanilang koneksyon. Ito ang tanging paraan para kay Jiang Wei at maligtas ang kanyang buhay. Umaasa siyang makakalimutan niya ang isang tulad niya at makakatagpo ng bagong kaligayahan. Biglang, isang lumilipad na espada ang humampas sa hangin sa kanya, sa taas, naramdaman niya ito at maagap na sinalo. Lumingon siya, namataan niya si Papa. Lumapit si Papa Sami na may galit na galit na hawak ang kanyang sandata. Tinatanong niya kung bakit binato nito ng espada ang isang junior na katulad niya. Inutusan lang siya nito na sundan siya at tumalon sa rooftop, sumenyas na sumama siya. Sila ay humahantong sa isang desyerto na bukid at nakatayo sa malayo. Pagkatapos ay inutusan siya ni Papa Sami na itaas ang kanyang espada. Upang itaas ang kanyang espada. Sa halip, sunod-sunod na tanong ang itinanong nito sa kanya kung bakit siya dinala roon at kung ano ang kanyang intensyon. Bilang tugon, hinigpitan niya ang pagkakahawak sa staff at tinapak ito sa lupa, na nagdulot ng pagsabog ng enerhiya na nagpapadala ng malalakas na ripple palabas. Pinoprotektahan ni Hayek ang kanyang sarili mula sa usok at hangin, at nakita ni Papa na inulit ang kanyang utos ng mas malakas, iginiit na itinaas niya ang kanyang espada, ang kanyang kilos ay lalong nagiging pagbabanta. Pagtingin kay Papa Sami ni Hayek, siya ay nagtatanong kung ang kanilang paghaharap ay tungkol kay Murong Jiang Wei, ang punong patroller ng Alliance. Bilang tugon, binalaan siya ni Papa Sami na kung balak niyang maging matigas ang ulo, mas ihanda niya ang sarili sa susunod na sandali. Itinaas niya ang kanyang tungkod na nagpakawala ng mga putok ng apoy sa paligid at ipinahayag na siya mismo ang magpapalabas ng kanyang espada. Itinuon niya ang kanyang staff na tungkod sa kanya at pinagmamasdan ni Hayek na papalapit ito. Hanggang sa huling segundo, mabilis na umiwas sa daan. Hindi napigilan, patuloy na hinahawakan ni Papa Sami ang kanyang tungkod, na humahampas sa kanya ng paulit-ulit, ngunit nagawa niyang iwasan ang bawat pag-atake. Ginagamit niya ang kanyang mga kapangyarihan upang maniobrahin ang tungkod sa pagtatangkang itago ito sa kanya. Nagiging sanhi ng mga epekto ng pagsabog. Ngunit sa wakas ay hinarangan ni Hayek ang susunod na pag-atake gamit ang kanyang espada. Pagkatapos ay sinabi ni Papa Sami kay Hayek na inalagaan niya ang batang Morang, mula pa noong siya ay musmos pa. Kumpiyansa niyang sinabi na inialay niya ang kanyang buong buhay sa kaligtasan at kaligayahan ni Murong Jiang Wei, kaya hinihiling niyang malaman kung paano siya mangangahas na saktan siya. Muli siyang hinampas nito, ngunit sa pagkakataong ito ay hinarangan ito ni Hayek na mahigpit na nakahawak sa kanyang kinatatayuan.
Pagpapatuloy ni Papa Sami, idiniin na ang batang Morang ang pinakamalakas at pinakamatapang na taong kilala niya. Kahit na binigyan siya ng kanyang ama ng matinding pagsaway o matinding parusa, ni minsan ay hindi siya nagpatinag. Ipinahayag ni Papa Sami na hindi pa niya nakita si Jiang Wei sa ganoong mukha sa kanyang buhay, kaya hindi siya dapat sisihin ni Hayek sa pagiging matigas sa kanya. Ang kanyang maalab na pag-atake ay tumindi at kinikilala ni Hayek ang kanyang pinahusay na chi bilang pinagmumula ng kanyang kapangyarihan, at kinikilala ni Hayek ang kanyang pinakamahusay na teknik. Ang isang matinding hiyaw ay nagbabadya ng pagpapakawala ng isang espesyal na pamamaraan, na naghahatid ng nakabibighani na mga pagsabog ng apoy na anyong dragon na may hindi natitinag na determinasyon. At si Hayek ay nakatayo sa kanyang kinatatayuan habang ang Fiery Dragon ay umaakyat patungo sa kanya, na nilalamon ang lugar sa isang magulong pagsabog. Nang unti-unting mawala ang usok, namangha si Papa Sami nang makitang nakatayo pa rin si Hayek, ang tanging katibayan niya ng pag-atake ay isang punit na sando. Ang tungkod ay konektado sa kanyang dibdib, ngunit wala itong iniwan na pinsala. Namangha siya sa kakayahan nitong makayanan ang gayong pag-atake at nagtataka kung na-master na niya ang Vedra Body Technique ni Shalonda. Hindi nabigla sa maalab na pag-atake, mahinahong nagtanong si Hayek kung nasiyahan na ba siya. Inalis niya ang kanyang tungkod sa dibdib, na nagsasabi na ito ay dapat na sapat na upang sugpuin ang kanyang galit, at ipinagpaalam niya ang kanyang pag-alis, na iniwan si Papa Sami na nalilito. Nagsimula siyang maglakad palayo, ngunit hindi niya mapigilan ang kanyang pagkabigo, na hinihiling na malaman kung talagang naniniwala siya na siya ay kapansin-pansin tulad ng kanyang hitsura. Tinatanong niya ang kanyang kapangahasan, inaakusahan siya ng pagmamataas at kawalang-galang, at nagtataka kung paano nang ahas ang isang tulad niya na paiyakan ang kanyang alaga. Huminto si Hayek bilang tugon, tahimik, na nagpapaliwanag na dahil mismo sa kung sino siya, kaya siya kumilos bilang siya ay nalilito. Sumimangot si Papa Sunny at binalingan siya ni Hayek sa huling pagkakataon, iginiit na kailangang maging ganito dahil sa kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos ay bigla siyang nawala sa kanyang paningin, iniiwan siyang magulo. Nagtataka kung anong uri ng halimaw ang kanyang nakatagpo. Hindi niya magawang pilitin siyang bumunot ng kanyang espada hanggang sa wakas. Mamaya sa kanyang silid, si Hayek ay nagpalit ng mga punit na damit at ang bagong kasuotan. Habang inaayos niya ang kanyang mga sariwang kasuotan, napansin niya na tumutulo ang dugo sa bibig niya. Napagtanto niya na ang paghaharap ay maaaring nakamamatay. Kung talagang may intensyon si Papa na patayin siya. Gayunpaman, gumaan ang loob niya na at least, natapos na ang usapin. Pagod, bumagsak siya sa kama at nagpakawala ng mabigat na buntong hininga. Kontento sa kaalaman na maaaring hindi na niya kailangan pangharapin si Jiang Wei.
Biglang may kumatok sa pinto, at ang boses ni Kang ang nagpapahayag ng presensya niya. Binigyan siya ni Hayek ng pahintulot na makapasok, at nang pumasok si Kang sa silid, ipinarating niya na may bisita mula sa Unbounded Manor. Tumaas ang isang kilay ni Hayek sa kanyang pagkilala. Ang Unbounded Manor ay isang martial faction na nag-ugat sa silangang rehiyon ng Gandhi, na itinatag walumpung taon na ang nakalilipas ni Won Jacob, isang panlabas na disipulo ng sekta ng Kungtong. Sa isang pagkakataon, nasiyahan sila sa isang prestihiyosong katayuan sa bahagi ng siyam na mahusay na kasarian at nakatanggap ng aktibong suporta mula sa Marine Alliance. Nakatulong sila sa pagharap sa Iron Blood Battalion, isa sa apat na puwersa ng Demon Union na humawak sa kanlurang rehiyon ng Ganso. Gayunpaman, nabalitaan ni Hayek na nitong mga nakaraang panahon ay lumiit sila ng malaki, at dahil ang sekta mismo ng Kungtong ay selyado, sila ay nahulog sa mahirap na oras. Pinag-iisipan ni Hayek ang dahilan sa likod ng kanilang pagbisita sa isang martial academy na katulad nila. Nagtataka tungkol sa kanilang mga intensyon, habang si Sun Changwoo ng Unbounded Manor, halatang nagulat at medyo kinakabahan. Habang nagtatanong tungkol sa presensya ng Heavenly Sword Goddess sa kanilang akademya ni Jungwoo, habang nakaupo sa tapat niya sa mesa, nagbuhos ng tsaa at nagtanong kung paano nalaman ni Sun Chengwo ang tungkol sa kanyang presensya gaya ng ginagawa niya. Kaya lumapit si Hayek mula sa likuran ni Sun Chanwoo, na napagtanto na totoo ang mga chismis. Ipinahayag niya na kalahating hinala niya na maaring hindi totoo ang mga ito bago siya pumunta rito. Pagkatapos ay ibinaba niya ang kanyang ulo kay Hayek at Jungwoo, nang may mapagpakumbabang humiling ng tulong sa kanya. Hiniling niya kay Jung at Hayek ang isang maayos na pagpupulong sa punong patroller ng Meridian Alliance sa ngalan niya at nangako na magpapasalamat ng walang hanggan para sa pabor na ito. Si Hayek na nakatayo sa likod ni Jiang Jiu Wen ay nabigla sa kahilingan. Nagawa na niyang lutasin ang sitwasyon kay Jiang Wei. At wala na siyang pagnanais na mabaigo muli sa kanya. Kinikilala ni Jiang Yuwen ang kahilingan at ipinaliwanag kay Sun Changwo na maaaring may mga limitasyon sa kung ano ang maaari niyang gawin. Naiintindihan ni Sun Changwo ang sitwasyon at ipinahayag ang kanyang pasasalamat, na nagsasabi na kahit na ang pagpayag na subukang makipag-usap sa kanya ay nakapagpapatibay. Binigyang diin niya na nahaharap sila sa mga desperadong kalagayan. Habang si Hayek, na gustong linawin ang isang bagay sa katiwala, ay nagsalita at parehong ibinaling ng mga lalaki ang kanilang atensyon sa kanya. Ipinaliwanag ni Hayek na ang punong patroller, na siyang namamahala sa hilagang rehiyon, ay hindi dapat direktang makisangkot sa mga usapin tungkol sa rehiyon ng kanluran, dahil ito ay maaaring ituring bilang isang mapang-abusong autoridad, na posibleng magdulot ng mga isyu. Iminumungkahi niya na lumapit si Sun Shengwo sa punong patroller na responsable para sa rehiyon ng kanluran, na kilala sa kanyang pagiging patas at mga nagawa. Sa halip, naniniwala si Hayek na ito ay magiging isang mas naangkop na kurso ng pagkilos. Gayunpaman, tulad ni Hayek ay gumagawa ng mungkahi na ito, ang tanga na si Morang Jiang Wei ay pumasok sa silid.
Isinasaad na siya ang magdedetermina kung ang kahilingan ay lumampas sa kanyang autoridad. Sina Jiang Guo at Sun Changwo ay parehong bumangon kasama si Sun Changwo na mukhang lubos na nagulat at namangha. Magalang niyang ipinakilala ang kanyang sarili sa kanya, at iginanti niya ang kagandahang loob. Iminumungkahi ni Jiang Wei na umupo sila sa kanilang mga upuan upang talakayin ang bagay ng mas detalyado habang nakaupo sila. Si Jung Wan ay magiliw na naghahain ng kanyang tsaa, at ipinahayag niya ang kanyang pagpapahalaga sa masarap na tsaa na inihahanda niya. Pagkatapos ay inilipat ni Jian Wei ang kanyang tingin kay Hayek, at nang magtagpo ang kanilang mga mata, lalong nababahala si Hayek sa kanyang mga intensyon. Habang mahinahon niyang hinihigop ang kanyang tsaa. Isang oras bago ang engkwentro na ito, pagkatapos umalis ni Hayek, nalala niya ang sinabi niya kay Jian Wei na bumalik sa kinaroroonan niya. Pinuntahan niya si Jung Daewon upang ipaalam sa kanya na aalis siya. Inamin niya na nagdulot ng pinsala at binanggit na mayroon siyang mga bagay na dapat asikasuhin sa hilagang rehiyon. Saglit siyang nag-alinlangan at pagkatapos ay idinagdag ang pag-alala kay Kayak na oras na para bumalik siya sa kung saan siya dapat naroroon. Huminto sandali ang sugat ni Junkie at pagkatapos ay nagulat siya sa paghingi ng pabor. Hiniling niya ang kanyang kasama na maglalakad habang sila ay pumasok sa kagubatan at nakarating sa isang clearing. Huminto sila, at napansin ni Jiang Wei ang mga marka sa lupa. Nagpahiwatig iyon ng pagpapakawala ng napakalaking kapangyarihan. Sinabi sa kanya ng Junkie Wound na natuklasan nila ito limang araw na ang nakakaraan, na naalala niya na kasabay ng kanyang pagdating limang araw na ang nakakaraan. Pagkatapos ay nagpatuloy si Jiang An sa pagpapahayag ng kanyang pag-aalala na may nagpakawala ng kanilang kapangyarihan at naging sanhi ng pagkawasak na ito. Sa kanilang kilalang pasyalan, habang si Jiang Yuan ay tumingkayad at pinagmasdan ang mga marka ng espada, kinikilala na ang mga ito ay ginawa ng hindi kapani-paniwalang lakas at malamang ay gawa ng isang tao mula sa Dragon Tiger Martial Academy, malamang na si Hayek. Nagpahayag siya ng pag-aalala na malamang na siya ay nagdurusa ng husto dahil sa mga aksyon ni Hayek. Sa kabila ng kanyang mga pagtatangka na pabulaanan ito, ipinabatid ni Jungwon na patuloy na naglalarawan kay Hayek ng dating personalidad. Binanggit niya na si Hayek ay palaging matigas ang ulo, malihim tungkol sa kanyang mga intensyon at madalas na kumilos ng walang ingat nang hindi isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan para sa iba. Kapag sinubukan niyang pag-alitan si Hayek, si Hayek, matalinong sa pagsagot, madalas na iniwan siya sa isang mahirap na posisyon bilang kanyang Panginoon sa likuran niya. Buong pusong sumang-ayon si Jiang Wei kay Jungwon. At nakaramdam ng lumalaking frustration kay Hayek. Humarap si Jung Yuan kay Hiang Wei. Hawak ang isang manipis na sanga ng puno at tinanong kung maaari niyang obserbahan ang kanyang mga diskarte sa espada. Sumang-ayon si Jiang Wei, at tumayo si Jiang Guwon, pinapasok ang kanyang aura sa sanga at lumilikha ng naramdamang enerhiya sa paligid niya at sa kanya.
Naramdaman ni Jiang Wei ang pagiging matatag, wasto at natural ng kanyang aura mula sa tindig. Malinaw kung gaano siya kaseryoso sa kanyang pagiging espada at kitang-kita ang lalim ng kanyang kaalaman sa martial arts. Habang si Jung Won ay nagsimulang magpakita ng kanyang matikas na mga galaw ng espada, gumagalaw at humahakbang ng may katumpakan na naaayon sa mga paggalaw ng mga sanga, napansin ni Jiang Wei ang sayaw ay hindi sopistikado at simple. Walang mga pagbabago o pagbabago sa kanyang panloob na inner chi, at dahil doon, hindi ito isang mapanirang pagpapakita. Gayunpaman, bilang master ng mga akademya, kitang-kita ang kanyang dignidad at natural at maganda ang kanyang mga galaw. Isang resulta ng walang katapusang pagsasanay at pagpipino ng galaw. Pagkatapos ay nagsalita si Jungwon, na binanggit na ang pag-iisip ay mas malakas at mas matapang kaysa sa iba, ngunit higit pa sa isang duwag kaysa sa sinumang iba pa. Sa kanyang kamay na nakapoised si Jungwon, at nagpatuloy sa paggalaw sa aura-infused branch. Habang pinagmamasdan ng may pagtataka ni Jiang Wei, habang gumagawa siya ng mga marka sa groundwork sa lupa, sinusubaybayan ang mga marka ng espada na iniwan sa burol. Sa pagpapatuloy ni Jiang Duan, ipinaliwanag niya na ang New Sam ay isang taong laging nag-aalala at nakakaramdam ng pagkabalisa, kaya naman madalas siyang maglagay ng matapang na harapan. Natitiyak niya na kahit sa itaas ay nagsagawa ng sword dance na ito, siya ay tinamaan ng higit na takot kaysa sa iba. Iniisip ang taong mahalaga sa kanya. Sa wakas, ibinaba ni Jungwon ang sanga at tumagilid, pinagpapawisan at hinihingal. Binanggit niya na dahil sa kanyang edad, imposible para sa kanya na makasabay sa bilis. Nilapitan niya si Jiang Wei at humingi ng paumanhin sa pagpapakita ng isang bagay na hindi nakakatugon sa mga pamantayan ng isang punong patroller na naantig sa kanyang pagsisikap. Naiyak si Jiang Wei at nagpasalamat sa kanya, sinabi sa kanya na ang kanyang masakit na sayaw ay ang pinakamahusay. Habang naglalakad sila pabalik, inalala ni Jiang Wei ang naunang pahayag ni Hayek tungkol sa paghahanap ng kanyang nararapat na lugar.